Tangina, panis eh. Uy! May atami sa tabi mo!
Ah, tarantado yun ah.
Ano yan?
Hoy, anong ginagawa mo dito sa tarima namin?
Ano? Ano?
Hindi mo ba alam, binili ko na lupa na to? Hindi mo ba kilala si OG Uncle?
Oo nga.
Pamilya Mabisa! Pamilya Mabisa! Mabisa!
Ikaw kinangina ka, puro tayo reklamo dito dahil sa'yo ah.
Eh, anong paki ko? Ikaw nga eh, patulog-tulog ka lang!
Oh, ikaw na naman.
Oh!
Ha? Isa ka pa?
Napalaban kasi kami dun eh, kailangan ko nga namin. Lumapag kami doon, tapos napagtripan kami. Eh, syempre, papalag naman kami, kaso marami din talaga sila eh.
Diba, sumama nga yung mga yan.
Oh,
Tara na! Tayo!
O, Troy.
Ako naman ito mga.
Ano mo yung cellphone mo kasi na yan?
Huwag mo na makunin.
Eh, marami na ako naturo sa'yo, di ba?
Una, ano ba?
Kamusta yung school mo? Kamusta yung school mo?
Ayun, nagano kami, nag-exam kami nakaraan eh.
Oo.
Kaso, ayaw na sabihin, pero 30 over 40 ako. Kaso, baka kasi ko kasi hindi nagko-copy eh. Kaya, ayun. Dibad ko.
Improving, improving. Anong favorite subject mo pala?
Recess, dalawa kasi yun eh. Recess, uwian. Yung one per subject ko napasok, ayaw ko nun.
Hindi naman subject yun eh.
Uy, sa teacher talaga.
Bunso! Shh! Uy!
Bakit?
Ano mo?
Kuya Joshua.
Ginagawa niyo?
Hindi, nagpapaturo kay ano, kay Ben.
Asan nga pala si ano? Si OG Uncle? Puta! Alam niyo ba, sunod-sunod ang reklamo natin dito sa bahay? Ha? Kaninang umaga, ilang beses pumunta dito yung mga security. Ang dami daw reklamo sa atin. Pag nakita niyo nga, sabihin niyo ko, ha?
Talaga balik tayo sa pag-aaral mo, Troy.
Talaga gusto ko dito eh. Oo na!
Makinig ka sa akin.
Ay, si Owa!
Teacher mo.
Wala? Wala? Wala?
Wala. Call! Kanina ka pa hinahanap. Galit nga eh, galit eh.
Anong ginagawa mo? Tinuturuan mo mag-aral, tapos anong gagawin yan? Pag nagtapos yan mag-aral, kung ano, magko-call center?
Tama, papasok ng call center.
Oo na, ayoko dito. Tangina, kaya mo ako tinuturuan. Gusto ko magaya sa'yo eh.
Oh, gusto ko mag-ano.
Oo.
Ano, gusto mo? Call center din ako magaya mo.
Hindi katulog.
Tamad!
Tama!
Ako na to, uy.
Eh, ito, Pete, gawin natin! Lumapag tayo doon!
Doon sa kabila.
Lapag tayo!
Sa may kanto, sa may kabilang kanto.
Ano? Tara, dumiskarte!
Oh, tama, tama na, tama, tama na.
Yan ang gusto ko sa'yo, tara!
Tama, bilisan mo.
Uy! May atami sa tabi mo!
Ah, tarantado yun ah.
Pwede yan.
Dapat sinasampulan natin yung pag ganyan eh.
Kaya nga, payag ka, call, may tumatambay dyan. Uy, teka lang, teka lang. Kausapin mo muna, tanongin mo muna.
Eh, hindi na.
Mukha mo muna, baka tropa eh.
Nagawa mo dito, Noy?
Ano yan? Ano yan?
Ha?
Hoy, anong ginagawa mo rito sa tarima namin?
Tumatambay ka.
Ano?
Hindi mo ba alam, binili ko na lupa na to?
Tama!
Wala ka pang damit.
Hoy!
Tapang mo ah.
Umupo ka lang dito! Umupo ka lang!
Kinakausap ka eh. Respeto.
Ano?
Kinakausap ka ng uncle oh.
Hindi mo ba kilala si OG Uncle?
Oo nga.
Ha?
Ano?
Parang yung sinasabi sa inyo to, nabili niyo na ba to?
Chill ka lang, tol.
Wala nagmamayari na ito.
Wala, sumasagot pa ulo.
Sumasagot ka pa? Gusto mo na ata na ito mabigyan eh!
Sumasagot. Gagi. Ay, wag, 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 wag. Huwag mo na anin.
Angas na ito.
Bata yan.
Bakit? Papalag ka?
Angas na ito.
Dami mong totoo lang. Angas na ito.
O bakit talagang maangas
Angas mo.
Uy, ang angas niya.
ako?
Ano, bakit?
Bakit? Papalag ka?
Papalag ka?
Tanginan to, wait niyo ako ah.
Tingnan mo.
Oh, sige, magtawag ka.
O bakit? Ano?
Pabalik ako, sumbong ko kay Serbat ko.
Ang tapang mo.
Tatlo-tatlo ah, tatluan ah.
Takot!
Tingnan mo.
Takot!
<laughs> Natakot sa'yo ko.
<laughs> Dapat lang, angas kong to eh.
Tatawag yung tatay.
Maganda to, tatluan,
O,
<laughs>
no?
tatuwa talaga.
Magtawag ka!
Pati tatay mo, airpods mo. Kita mo yung mukha.
Tagal.
Takot na takot sa'yo, uncle. Wala.
Eh, syempre, si OG Uncle to eh.
OG, uncle lang.
Tingnan nyo, ayan na yung tatay.
Ano?
Hoy, hindi naman tatakbo.
Ano mo sa'yo? Harap mo. Bakit? Anong problema mo?
Ha?
Bakit?
Ano? Hindi kayo tatakbo?
Ay, tara na, gag!
Bilisan mo!
Hindi, bilisan mo, tara!
Mamaya ka sa akin! Abangan mo! Pagbabalik mo! Pamilya Mabisa! Pamilya Mabisa!
Ay, mo, tagal mo!
Bilisan mo! Pamilya Mabisa!
Tama!
Hoy!
Tara, palabas!
Pamilya Mabisa! Hoy, bilisan mo!
Gago! Tangina mo galaw!
Iangat mo, angat mo.
Bugok na leader! Bugok na leader!
Bulok! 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 Bulok!
Akin na.
Putay na doon, patulog-tulog eh!
Ay, wag, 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 cool, wag, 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 wag.
Oh, buti na pigilan ko sa ako pa.
Uy!
Ayan, bugok, bugok.
Teka nga lang, ikaw kinangina ka, puro tayo reklamo dito dahil sa'yo ah.
Eh, anong paki ko? Ikaw nga eh, patulog-tulog ka lang! Habang kami lumalapag kami sa iba-ibang barangay! Ano?
O ano, tama. O, dapat naman talaga si Uncle, hindi dapat ikaw pinili ni Boss Alamat kasi alam mo, bugok ka, malonggog.
Ah, gano'n, wala kang respeto sa akin.
O, tama naman eh. O, bakit kita respeto?
Bakit?
Wala.
OG Uncle lang.
Wala!
O, bakit?
Talaga, kay Uncle lang.
Okay.
OG Uncle.
Ibaki!
Alright, tawag
Walang takot ko.
Ibaki!
pa.
Bakit ka matatakot? Huwag ka matakot.
Ibaki, halika nga dito. Gusto ata 30 seconds na ito mga to eh. Unahan natin kay Insay.
Ano?
Oh, ano ba problema dyan?
Isipin mo yung galit mo.
Kuya, bakit?
Matakot. Oh, ikaw na naman.
Sige.
Oh!
Ha? Isa ka pa? Ah! Ay, ko!
Yan, dalawang yan. Loko yan eh.
Eh, Kuya, bakit? Napalabang kasi kami dun eh. Kailangan ko nga namin.
Ano na palaban?
Eh, mga tao dun!
Nabigyan!
Eh,
Ano dun? Napaaway kami.
Lumapag kami.
lumapag kami doon, tapos napagtripan kami. Eh, syempre, papalag naman kami. Kaso marami din talaga sila eh.
OG, Uncle ko yun eh.
Paano ba naman eh? Inunahan ako eh, ginanon ako oh.
Ay, oh, binigyan si Bunso.
Si Bunso nga yung
Oh.
Sino may gawa sa'yo nun?
nakursunadahan talaga.
Sino? Sino?
Binigyan, oh.
Matanda doon, di matanda. Yung nakaano doon.
Oo.
Inunahan ka?
Oh, ano kayang goal?
Oo!
Ba't ka pumayag?
Ito, una na, lumaban nga doon eh.
Hindi, hindi papayag yan.
Lumaban nga kami, kaso marami din talaga. Kuya, bakit dapat nga tayo magkakampi dito
Madami.
Ibaki!
eh?
Ibaki!
Sama-sama tayo eh.
Ibaki, sumama nga yung mga yan.
Oh, natatakot tayo!
Tara na!
Parehas tayo!
Game!
Ano ba yun?
Ah!
Punta natin ito mga to.
Ginabi na tayo.
Eh, ano? Pwede na yan, mukha nga wala mga pera yun eh.
Walang pera, kahit wala ng pera, meron yung mga barya.
O sige, kaysa wala.
Mga pambili na ice tubig niya, kunin lang natin kaysa wala tayong makuha dyan.
Pwede na yan.
Bahala, sisingilin ko ng ilaw yan, tingnan nyo. Mga tulunggog naman yun eh.
Parang mukhang wala mga pera eh.
Meron yan, meron yan.
Hoy! Mga tulonggog!
Ano?
Ano? Mga taga dito ba kayo?
Oo. Ito, kilala ko to eh.
Pamilyar mukha na ito. Teka lang, nagbayad na ba kayo?
Oo, nagbayad na kami.
O, magkano?
300.
300? Paano to, kuya?
Mga bata talaga eh.
Okay naman yan. Saan kayo nagbayad?
Presidente dito.
Nako, mali!
Mali binayaran yun. Ako po, akin na. Bayad na ulit kayo.
Bakit? Para saan? Si Alamat na ang bago nagpapatakbo dito, si Alamat.
Kaya nga, isa pa.
Hindi ko kilala yun.
Ah, ano, di mo kilala. O ngayon, magpapakilala kami.
Gusto mo magpakilala ko sa'yo?
Uy, Ano?
Sasapakin kita eh.
Ano?
Uy, pamilyar mukha nito ah. Ikaw si XB, no?
Putang ina ito, cheater to eh.
Ino, XB.
Hoy! Papalag ka ba?
Asan si Annalyn? Oh.
Di ko alam.
Hoy! Teka lang, teka lang!
Oy, teka lang, teka lang.
Protection!
Magbigay na kayo, mabibigyan kayo.
Nagbigay na.
Ano?
Wala kang pera?
Bigay mo na. Bigay mo na.
Wala pera.
Wala. Asan?
Putang ina na ito, mga mahirap eh.
Magpakita mo. Labas niyo na.
Wala paano?
300.
Wala pera to.
Ano, walang pera?
Bigyan ko na lang to.
Bibigyan kita, ano?
Tatluhin ko to, tatluhin ko to.
O ano, kunin mo na.
Oh, ito na, ito na.
Ano? Eto pala eh.
300.
Ito na.
Magkano yan?
Yan na, yan na, sa inyo na yan. Uy, yung ball namin.
300.
Baka sapakin kami.
Tara na, uncle, okay na yan.
Tarantado na ito eh.
Tanga, kasama sa 300 itong bola nyo.
Oo, kasama yan. Doon na lang, manghiram na lang kay Bola.
Hoy, tandaan niyo yung mukhang to ha.
Tara na.
Sino?
Okay na ko, may 300 tayo.
Tangina, mga mahirap eh.
<laughs> Tiga 1 tayo. Tigas pa nung isa, ano, ayaw pa ibigay yun.